Mula sa pang-araw-araw na kasuotan, pati sa mga espesyal na okasyon. Ang 3 taong gulang na aspin na si Joy Joy, game na game rumampa sa Catwalk Este Dog Walk. Alaga ito ng mag-asawang sina Joseph at Celine.
2021 nung dumating sa amin si Joy Joy. Nung dumating si Joy Joy, doon po kami naging dog lover. Sa una mahirap, pero nung katagalan, sarap na mag-alaga ng aso.
Nag-umpisa raw silang mag-post sa mga kasuotan ni Joy Joy nang may nagbigay sa kanila ng damit para sa alaga. Ang back to school OOTD ni Joy Joy, di bababa ng 7 milyon ang views. Bukod sa ipinatahing uniform at sapatos, may backpack at name tag din.
Halos araw-araw, iba na yung inaano namin na damit. Kasi yun ang inaabangan sa kanya. Pag di na damit siya, tuwang-tuwa pa, lalo, lalo siya nakakangiti. Wala sa isip namin na mag-upload kami ng mga video, tapos nung dadamitan si Jojo, wala po sa plano.
Dagsa rin daw ngayon ang mga nagpapadala ng dresses at accessories para kay Joy Joy. Kapag nagpapatahi daw sina Joseph, umaabot daw ng 200 pesos ang kada isang damit.
Nakakatuwa po kasi maraming nagagandahan si Jojoy lalo na pag nakadamit siya. Maraming natutuwa, lalo na ang cute-cute daw ni Joy Joy. Ganun, ang gaganda ng mga mensahe nila kay Joy Joy.
Sa ngayon, wala pang anak sina Joseph at Celine, kaya malaki umano ang naitulong ni Joy Joy para maging matatag ang kanilang relasyon.
Dumating sa amin si Joy Joy, parang siya yung pumuno sa pamilya namin. Naging masaya pa nung dumating si Joy.
Joy, napanood mo? Ha?
Bingo,
Nasa TV ka? Nanonood yung bata na yan.
Nasaan yung